Assalamualaikum. Madayaw o ngayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Malugod kong binabati ang ating mga kababayan ng isang maligayang Pasko, hatid ng kapanganakan ni Jesus, ang mensahe ng kapayapaan, pagmamahal at pag-asa. Ang Pasko ay paalala sa ating mga tagumpay at selebrasyon ng ating pananampalataya at pasasalamat. Ito ang ating mga gabay habang patuloy nating pinagsusumikapang makamtan ang ating mga hangarin ng may maalab na pag-asa at pananampalataya sa may kapal. Alalahanin natin ang ating mga pamilya at ang kahalagahan ng pagmamahalan natin sa isa't isa na siyang regalo natin sa ating mga sarili, sa ating mga komunidad at sa ating bayan. Sandigan ng ating bayan ang mga pamilyang pinag-isa ng pagmamahal, pag-asa at pananampalataya. Huwag natin kalimutan sa Pasko at sa abot ng ating makakaya sa iba pang mga araw ay tulungan at damayan natin ang ating mga kapwa Pilipino na naghihirap, nagugutom, may karamdaman at nag-aagaw buhay. Ngayong Pasko, pasalamatan natin ang ating mga kababayan nagpakita ng katatagan, integridad, malasakit at pagmamahal sa bayan mahimo unta nato silang inspirasyon sa atong padayon nga pagsubay sa dalan, paingon sa kabaguhan, kalambuan ug kalinaw. Padayon kita sa atong pagmahal sa atong nasod, alang sa Diyos ug sa matag pamilyang Pilipino. Merry Christmas and a Happy New Year, kaninyong tanan. Shukran.